Hi guys! Welcome to my channel, Bungangerang Highblood. For today's video, magluluto tayo ng saluyot na may labong with a twist. Siyempre, ang ilalagay natin ay manok. O, diba? Tara guys, samahan ninyo ako sa aking pagluluto. Lagyan natin ng mantika. Pasensya na kayo sa aking kawali at gamit na gamit na talaga yan. Then, ilagay na ang, ayusin muna natin para sure. Yan, lagay na natin ang luya. Masyadong sunod, bawang. At ilagay ang sibuyas. Kunting halo. Mekos-mekos. Siyempre, ilagay ang pangpalasa, ang patis para masarap. Yan talagang ginagawa kong panlasa pag ang patis dahil sa sobrang lasa niya, masarap at malinamnam. At ilagay natin ang manok. Ayan. Okay. Ayan. At syempre, haluin natin para, ayan, para maging pantay ang panunuot ng lasa sa loob ng karneng manok. O, diba habang ano yan, unti-unti manunuot yung mga lasa. Ayan. At syempre, takpan natin. Ayan, lagay natin ang labong. Dahil tag-ulan ngayon, usong-uso ang labong. Haluin. At syempre, takpan. O ayan, hindi ko na videohan ang pagtakip. Pero ayan, nung nabuksan natin, kulong-kulo na ang ating labong na may manok. At syempre, ilagay na natin ang saluyot. Ayan, maganda talaga ang saluyot dahil maraming sustansya na makukuha. Ayan, sa saluyot at maganda sa ating katawan. Ayan, paborito talaga ng aking mga anak to ang saluyot. Hindi gaano maselan sa gulay pagdating sa ganyan ng aking mga anak. At syempre, paborito ng buong pamilya yan. So, talaga naman.
At lagyan natin ng ano, ng sinigang. Sinigang mix. Ayan, parang sinigang ang style nitong luto natin, di ba? Ayan. Dapat talaga dyan sampalok. So, walang sampalok, kaya ayan, sinigang mix ang ilagay natin. And hindi sponsored yan. Yan talagang ginagamit namin, alternate dun sa sampalok. Yan. So, hintayin natin maluto at syempre, yun na. At syempre, ang last ay siling panigang. Ayan. O, di ba? Parang ang style niya, sinigang na manok na may saluyot at